Maganda nga yung sikat ng araw for today's video kaya nga naglaba kami.
Mi.
Minsan kasi nachechempo na kapag naglalaba kami eh makulimlim. Umuwi nga galing ng Candaba yung kapatid ko at heto may dala nga silang patola. Ginisa na nga lang tong patola at nilagyan ng chicharon tapos meron nga natira mismo sa basket kaya nilagay na nga rin.
Gila.
Kagabi ang ulam namin inihaw na hito pero hindi nga to naubos kaya ininit ko ngayong umaga.
Kagto. Ka.
Kasabayan ko na nga din palang kumain dito yung pamangkin ko. So hi mga che, welcome back again to my vlog.
Ko.
Maganda nga yung sikat ng araw for today's video kaya sabi ni mother maglaba daw kami.
Magand. Mi.
Katapos ko lang maghilamos ng mga oras nga na yan at heto magkakape na nga tayo. At habang nga nagkakape ko napansin ko nga itong mga mais eh hindi nga pala nila naubos.
Tayo.
Buti na lang eh hindi na panis. Kung sa bagay agad ko na nga pala itong hinango nung pagkaluto kaya hindi na siya nagtubig.
Nis.
Dahil nga medyo maaga ako nagising for today's video, ako na nga lang yung nagsaing.
At big.
As usual, para nga hindi masayang yung kanin lamig, isinangag ko pa din.
As.
Kasi nag-aalmusal kami, gustong gusto nga nilang kinakain.
Yan. Yan.
Lalong lalo na nga kung mabawang pa. Nabanlawan na nga itong mga damit at isasampay na nga lang. Buti na nga lang nga dumating yung kapatid ko galing Candaba at siya na nga lang daw yung magbabanlaw at ako na lang yung magsampay.
Lang. Ay.
Orogo, ni na naman yung pangunakan kong makulit. Panayaman niya lobo, agi sana no relobo ko. Lobo na eh. Galing kang Candaba. Na, uwi ka ng Daba. May dala nga pala silang patola tapos pagkadating nga nila ay agad na nga itong giginisa, nilagyan lang ng chicharon tapos yung miswa na natira sa basket.
Ket.
Favorite na favorite nga din kasi ng pamangkin kong to yung mga gulay, pechay, ganyan, kinakain nga niya, maparepolyo, diba?
Upo. Yo.
Mapapasana all ka na lang, sana lahat ng bata kumakain ng gulay. Ako naman, bago nga sila dumating kanina, ay naiinit ko na nga pala tong hito. Siyempre, meron tayong ginisang bagok, kaya naman yun yung sasawsawan natin.
Ito.
Kapag almusal, eh, mga ganyang karaniwang ulam lang naman talaga kinakain namin, mga prito, ganyan. Kapag medyo nakaluwag-luwag, minsan nilagang baka, ganun.
Yan.
Kaya lang yung naka-plastic, may kasama noodles. Pero go, itong pamangkin ko na to, sanay na sanay na sa camera. Minsan nagla-live pa nga yan, kumakain siya. Sa totoo lang, naisip ko na talaga nagisahin nga yung miswa na yan tapos lalagyan ko na lang sana ng sardinas at buti na lang dumating yung kapatid ko, may dalang patola. Fast forward, pagkatapos nga pala namin kumain, heto, hinarap ko na nga pala itong pagda-dryer ng mga damit.
La. Mit.
Nagrereklamo na nga itong dryer namin. Diyos ko, mapagal na yata. Kahit tanong nyo kung bakit nagda-dryer pa ako, eh mainit naman yung panahon. Sa totoo lang, ngayong umaga hanggang tanghali eh sobrang init, pero pagdating ng hapon, ayan na, nangingitim na yung kalangitan.
Hon.
Mabaho kasi yung damit kapag hindi siya ganong natuyo tapos isisilong.
Mabitan.
Bali ang ginagawa namin, dinadryer na nga namin siya tapos konting bilad na lang para at least kahit papano eh sandali lang tuyo na yung damit.
Mo.
At habang nakasalang nga yung iba ko pang dinadryer, heto magsasampay naman ako.
At.
At habang nagsasampay ako, yung pamangkin ko naman nilalabas lahat ng naisasampay ko. May kaluwangan nga kasi yung bakod dito sa amin at pwede ngang isabit yung mga damit na may hanger.
Ko. So,
Syempre, hindi dikit-dikit yung mga damit kapag sinampay, kaya sandali rin tuyo siya.
anyway,
Gusto nga lang palang i-shoutout yung kumpare ko na nasa Japan.
paki-like.
Like and follow nyo na nga din yung page niya. Ay, baka mabigay ng lapad yan. Charis.